Hello, good evening sa ating lahat mga people. Happy Saturday. Uh, welcome back to my channel mga people. Kumusta? Hello, hello, hello. Andito ako ngayon sa sasakyan ko mga people. Habang nasa sasakyan ay nagbablogs ako. So, ang pag-uusapan natin people ay, ay isa sa mga bagay na dapat, dapat nating malaman, no? Um, sa mga baguhan dyan, maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. At sa mga matagal na, maraming salamat. Shout out sa lahat. Hindi ko na po kayo ma-mention isa't isa, people. So, ang pag-usapan natin ay tungkol sa ating mga gamit. Katayo kasi pagka marami tayong mga gamit na karga sa katawan, people, hindi natin maiwasan na iinit ang ulo natin. Hindi makontrol, no? Kaya, Uh, advice ko lang sa ating mga agimatero, agimatera, uh, may mga tangan na dala. Katulad sa akin, people, super marami akong tato sa katawan. Uh, loaded, tapos nagkakarga pa ako, marami pa ako mga karga sa katawan, people. Uh, minsan, hindi ko makontrol ang init ng ulo, no? Uh, minsan naman, nakokontrol ko yung init ng ulo ko. So, tayo mga people, kung tayo ay may mga karga, advice ko na lang, Uh, limited, ilimit na lang natin yung mga karga. Lalong-lalo na si San Miguel, pagka yan ang ikakarga mo sa katawan, asahan mo po na mainitin talaga ang ulo natin. Tulad sa akin, mayroon akong karga sa katawan ko si San Miguel at halo-halo ang aking mga agimat na nasa katawan ko. Tapos pag may karga din ako, hindi na ako gaanong nagkakarga ng mga agimat, kundi puro mga kalikasan na lang. Eto si Mama Mary kasi at Mother of Perpetual Help, kaya yan karga ko para in case na dumating sa puntong mainitin ang ulo ko, andun yung si Mama Mary na magpapahinahon sa isipan ko. Inaamin ko people, pagka ako nagmura, sobra-sobra talaga. No, kasi sobrang karga ng katawan ko, sobra din ang karga ko ng mga agimat, mutya. Kaya uh, pagka dating sa mainitin ang ulo, talagang sugod ng sugod lang. Kaya tayo mga agimatero, agimatera, may karunungang lihim, uh, kailangan natin na makontrol natin ang ating sarili sa ating mga agimat, no? Kailangan natin may, mayroon tayong Mama Mary, Mother of Perpetual Help, and Milagrosa. Ito kasi, ito, mutya ng kulog. Yan, isa din yan eh. Pagkakarga ko si kulog, ah, grabe din. Yan, katulad kanina, no? Hindi ko makontrol. Kailangan pagkasumigaw ako, bang sigaw talaga. Super lakas talaga yung sigaw na ginagawa ko, no? Kaya, yung mga tao na nakakarinig sa akin, parang kulog yung boses ko. Parang kulog, nakakatakot, no? Nakakatakot. Kaya minsan na ako rin Aano rin ako sa sarili ko, nagtitemp din ako, nagbabalancing, no, binabalanse ko rin ang sarili ko minsan kasi may time na super pagod, super stress, super init ng ulo na hindi mo ma-control ang sarili mo kasi sa akin, ang halo-halo ang aking karga, mayroong kalikasan, may mga mga hindi ako nakikita na mga, ay may mga kaibigan ako hindi nakikita, kaya yun ang ano natin mga people, is iyan ang isa sa uh, ang karga ko, yan ang problema ko sa katawan dahil sa sobrang dami ng karga. Kaya ngayon ang, gina- ang ginagawa ko people, more on pampaswerte at protection ang ginagawa ko. Okay people, maraming salamat. God bless sa ating lahat.